Imbestigahan sa Senado dahil sa umunoy pang-aabuso sa mga menor de edad na babae. Yan
O, tingnan mo ito, Hontiveros. Pasok naman. Congress, mga kongresista, inipit ang SMNI, iniimbestigahan ng SMNI, iniimbestigahan si Quiboloy. Sino ba talaga may-ari ng SMNI? Senado naman, pasok Hontiveros. Ito mga dilaw talaga ang hilig nyo sumawsaw. Pasok Hontiveros. Sino naman ang gusto? Si Quiboloy naman.
po ang Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy. At nakatutok si Mav Gonzales.
Pinaiimbestigahan ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang mga umano'y pang-aabusong nagaganap sa loob ng Kingdom of Jesus Christ sa ilalim ng lider nitong si Pastor Apollo Quiboloy. Kabilang dito ang umano'y large-scale human trafficking, rape, sexual abuse at child abuse. Sa impormasyong nakarating kay Senador Risa Hontiveros na naghain ng resolusyon, meron umanong grupo ng mga babae si Quiboloy na tinatawag na pastoral. Ang ilan sa mga babae nagbibigay umano ng serbisyong sexual kay Quiboloy.
Yan, eto yan. Eto, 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 eto. Alam nyo bakit malakas ang loob ko para ipagtanggol dito si Quiboloy? Alam nyo kung bakit? Doon sa matagal nang nanonood sa akin, alam nyo hindi ako bias. Ako, ang issue ko ay nasa issue, wala sa tao. At alam ninyo, binira-bira ko to si Quiboloy. Binira ko to. Binira ko SMNI, binira ko si Quiboloy. Kaya malakas ang loob ko pagtanggol ko si Quiboloy kasi hindi nila ako maiisipang bias. But this time, hindi ko gusto ang ginagawa kay Quiboloy dahil siya ay pinaparatangan ng human trafficking at sa sexual abuse. Ngayon, ganito yan, kasimple. Binira ko yan eh. Kung gusto ninyo, idemanda ninyo si Quiboloy. Huwag kayong mag-grandstanding dyan sa Kongreso o sa Senado, kung saan man. Huwag kayong papresko ng papreskon. Idemanda nyo ng diretsyo. Ako, hindi rin ako pabor kung may ginagawang masama si Quiboloy. Pero hindi nasa akin ang desisyon kung talagang may pang-aabuso si Quiboloy o wala. Kaya nga ang sabi ko, idemanda ninyo. Huwag kayo, lagay nyo sa kukote ninyo. Huwag kayong grandstanding ng grandstanding. Alam mo, nakakainis dito, yung timing eh. Nakikisawsaw kayo. Hindi maaalis sa isipan ng taong bayan ang timing nyo questionable. Habang Habang ginigipit ang SMNI at si Quiboloy, pasok naman kayong Senado, pasok ka naman Hontiveros. Huwag na kayong makialam, huwag na kayong makisawsaw. Kung laos na kayo, laos na kayo. Nadinig ko pa nga, hindi ko alam kung nanonood sa channel ko. May isang sikat <laughs> na personalidad ng Dilaw. Sabi nila hindi pa raw sila laos. At ako'y sinasabi ko, laos na kayo. Laos, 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 laos kayong Dilaw. Gusto nyo marinig, laos, laos, laos. Napuposisyon lang kayo sa mga local election o kakasipsip. National election, hindi na kayo mananalo, senador. <laughs> Wala na kayo. Sawsaw kayo ng sawsaw eh. Tapos sino pang pinagmamalaki nyo? Si De Lima <laughs> daw ang pwedeng magpataguyod ng ang pagbabalik ng Dilaw. <laughs> Grabe. How pathetic you are. Si De Lima pa ang naririnig nyo ba sarili nyo? Isa sa magtataguyod sa inyo mga dilawan, De Lima. <laughs> Ubos na kayo talaga. Wala na. Wala na kayong personalidad. Si De Lima. <laughs> Hindi, napaka-questionable yung ginagawa nyo kay Quiboloy na pinagtutulungan ninyo. Talagang yayariin ng Duterte rito. Lahat yan, alam nyo kung bakit? Dahil ang nagbibigay ng plataporma kay PRRD ay ang SMNI at si Quiboloy. Yan lang yun. Huwag na tayong <laughs> mag kung ano-ano pa. Ang timing nyo questionable. Usapan nasa travel expenses. Ngayon, nasa human trafficking ni Quiboloy. Ang layo, oh. Nakisawsaw pa tong Senado. Si Hontiveros.
Habang ang iba naman ay para sa mga personal na gawain, gaya ng paglalaba, pagpapaligo, paglilinis ng kwarto at pagmamasahe sa lider nila. Ayon kay Hontiveros, menor de edad pa umano ang ilang babae nang ma-recruit. Bukod pa rito, sapilitan umanong namamalimos at nagsosolicit ng pera ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at pag hindi nila naabot ang kota nila, pinaparusahan sila. Gusto rin daw niya patingnan sa Senado kung sapat ba ang mga batas natin laban sa human trafficking para
Ang linis nitong mga ito, no? Gusto raw patingnan. Kanina, irit ng irit si Manuel, si Castro. Eh, samantalang to si Castro ay may Di ba may kaso yan? May kaso pa ba yun? Ako nagtatanong lang ha. May kaso ka ba sa kidnapping? O ikaw di ba, Manuel, kini-question ka ni Bato, recruiter ka ng NPA? Ang lilinis nila magtanong kanina. Eto naman si Hontiveros. So, ka-questionin. Ang lilinis nyo, apakahuli ninyo.
Mapigilan ang large-scale trafficking na ginagawa sa likod ng mga religious organization. Nasa most wanted list.
Ay, may nakapasok, sabi, wala si Duterte mo. Duterte ko? <laughs> Sinong Duterte ko? Si Kitty? <laughs> Sabi ni Vicente, Bobot, Kabagay. Oh, pasikatin natin. Oh, para kumita. Kasi kailangan Pasko eh. Maraming troll. Para kumita sila. Oh, Vicente Bobot Kamagay Jr. Oh, sikat ka na. Oh, wala si Duterte mo. Paso na kayo. <laughs> Laos na daw si Duterte. Tingnan nyo kung gaano kalaos si Duterte. Hindi ako naniniwala ako laos na si Duterte. Ano nyo kung bakit? Ang sinabi niya lang, isang salita, audit. Ang sinabi lang nung kanyang anak na Duterte rin, tambaluslos. Isang word lang sila. Tambaloslos, PRRD, audit. Laos, di ba? O, anong ginawa? Tulong-tulong ang Kongreso. Ikinulong si Ka Eric. Kinulong si Badoy. Pinahihinto ang SMNI. Pumasok si Hontiveros, Makabayan Bloc Tag Team. Binibira si Sara. Binibira ang SMNI. Ang sinabi lang nila, audit. O sa mga trolls, please repeat after me. Audit. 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 Tambaloslos, please repeat after me. Audit. Audit. Tapos laos daw si Duterte. <laughs> Yan ang laos. E tingnan mo si Hontiveros, dakdak na ng dakdak yan. Tagal lang dumadakdak niyan. May pumapansin ba? Si Tamba, tuloy-tuloy ang dakdak. Hindi naman tumataas sa survey. Pustahan tayo, hindi ka pa mananalo sa 2025 bilang senador. Pero tuloy-tuloy dakdak nyo.
Si PRRD isang dakdak lang, audit. Yanig ang buong Pilipinas. Reality check, tanungin ko kayo mga dilaw, kayo mga personalidad na dilaw. <laughs> Isang salita ni PRRD, yanig kayo lahat. <laughs> Nagtag team pa nga eh, nagtatag team pa nga ang pula at saka dilaw ngayon eh. Kung mahina at laos ang Duterte, yung dating magkaaway, hindi magtatag team. Ayaw nila sa isa't isa. Tandaan nyo yan ha. Ayaw nila sa isa't isa. Pero pinipilit nilang magsama para pataubin ang isang apelyido. Doon mo malalaman ng malakas. Bigyan ko pa kayo ng magandang halimbawa, wag na tayong magpakalayo-layo. Yung mga marites. Maraming marites ha, mga kaibigan ninyo. <laughs> Isipin ninyo, maraming marites sa magkakaibigan ninyo. Sila-sila hindi magkakaawa, magkakasundo. Pero nagsasama-sama yung mga yan para gibain ka, para ichismis ka. Doon mo malalaman, you're somebody. Ganyan. Yung nandidiri sa isa't isa, pipilitin nilang kainin yung sinuka nila para sa isang common enemy. Di ba? Di ba gaano kadiri yun? Kakainin mo yung sinuka ng iba. Dahil meron kayong malakas na kalaban nang hindi mo kayang nag-iisa. Mapapolitika, mapamarites, ganyan ang asal. Dahil hindi kaya ng nag-iisa.
Ng FBI sa Amerika si Quiboloy at iba pang opisyal ng Kingdom of Jesus Christ dahil sa mga alegasyon ng sex trafficking, sex trafficking of children, fraud and coercion, conspiracy at bulk cash smuggling. Kinukunan pa namin ng pahayag si Pastor Quiboloy pero dati nang itinanggi ng simbahan nila ang mga paratang. Para sa GMA Integrated News,
Eh, alam mo kung bakit ayaw nila i-demanda? I-demanda nyo. Ba't nakikisawsaw kayo may demanda yan? Bakit? Ayaw nila. Ganyan ang ginagawa ng kamera. Ayaw nilang alisin sa teritoryo nila eh. Oh. Ay, nako.